Ayan guys, gusto ko lang naman kumain dahil tayo nagugutom. Ano nangyari naman sa ating sinaing? Tingnan nyo guys. Ako'y natutuwa. <laughs> Dahil naman gusto kumain at nagugutom lang tayo guys. Pero bakit ganito nangyari sa ating kanin? Mainit-init pa guys. Oh. Nakakain na ba kayo ng ganitong crispy rice? <laughs> Galing guys. Oh. Nanginginang-inang pa. Sabi magsaing, hindi magawa ng kaping kanin. <laughs> Ayan guys. Oh. Alak pa more. <laughs> Nakakatuwa sinaing nila guys. Baka akala nyo gagawa sila ng helmet na gawa sa kanin na sunog. <laughs> Ayan guys, good morning, good morning. Tayo po'y nangalat ng lambat <laughs> sa lawa ng Laguna de Bay. At tayo po'y dumaan sa kubo. Ayan po guys. Talagang maanga ako sa kanilang pagluluto ng sinaing. Oh. Oh guys, oh. <laughs> Nako. Egg for the go. <laughs> And guys, tinatawag na pagsasaing na nagugutom at natulugan sa alak pa mo. <laughs> Oh, yan guys. Oh, sinaing pala ito, kala ko gagawa sila ng helmet eh. Mukhang helmet eh. Pero okay na rin, may pangkape na sila. <laughs> Oh, kanin yan guys. <laughs> Oh. Sarap. Mainit-init pa. <laughs>